Ah, naimbag na bigat kada kayo amin na po. Adaak manin ni Lito Mallari ng Mallari's Garden. Ah, yung mga hindi pa nakakakilala sa akin, maaari po na paki-like, share, and subscribe. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa palm na tinda ko po dito sa amin. Uh, pinakamabili hong palm sa panahon na to. Matibay ho sa sa bagyo, hindi makalat. Wala ho kayong wawalisan lagi sa mga, kung sa tapat niya, pwede ring liliman ng mga halaman. Maganda po ang mga dahon. Uh, hindi ho basta-basta may bubol ng bagyo. Maganda ring panangga sa hangin kung sakali. Dahil maganda ang dahon nito eh. Saka ho, ano, magandang itanim sa medyo nag-e-erode na mga lupa sa likod ng bahay ninyo. At maganda ho ang ugat nito, dikit-dikit, hindi ho basta-basta mahuhukay ng tubig. Uh, pwede rin ho na ilagay sa mga resort, uh, farm, sa mga parking area dahil malilim siya. Ah, ito po sila habang lumalaki na. Ilagay ko ho ito sa ano, sa gitna ng garden namin para pag masyadong mainit, may ang ganda hong ano, ang gandang dahon, panglilim. Ayan, puno ho niya, oh, matatag. Marami din ho kaming ano, paninda dito na ganito. Ito na po, po yung ano, pinaka mother plant namin na nilagay ko dito. Ah, napakarami na ho namin nakuha dito na uh, naibenta namin. Yung bago-bago ko pa pa lang dito sa pwesto namin na to.
Sa malaking supot ko na ho nilagay at kan para malakas silang lumaki. At magtatanim naman ho kami ngayon ng ano, yung buto. Marami ho ako naipon dito eh. Pakita ko sa inyo kung paano gagawin mag ano, ay tanim. O ito, magtatanim na ho kami. Ito ho, nilagyan muna namin ng ano, bulok na ipa. Ayun o. Ah, kasama ko ho si Missus O, ayan ho siya.
Good morning!
Eh, tigisa lang ho naman kami ng katulong eh. Katulong ko siya. Tumanaw ka naman dito, Missus Katulong niya naman ako. Ay, ganyan lang ang buhay namin dalawa. Ito ho, ipa muna. Ito. Ngayon, lalagyan naman namin ng mas bulok na ano. Ito hindi masyadong bulok ito. Lalagyan naman namin ngayon ng bulok. Yan. Ay, tulong ho kami. Ito yung isa.
Okay.
Eh, meron na ho kami naipon dito sa sako. Ayun ho. Inipon ho namin yan. Ah, marami ho yan. Para ho yung kung ano, mapipis siya. Ayan ho siya. Ang dami. Hmm. Pwede na ho namin magtanim.
One, two, nagbibilang pa ah.
Hmm. Equal lang ho. Ihile-hilera lang ho ganyan, pahiga. Hmm, tabi-tabi lang. Hanggang sa ano yan.
Hmm, ganyan lang ho yan. Hihiga-higa lang. Eh kung may mapupulot kayo, di gawin yung ganyan, di ano, may binabala kayong taniman doon sa mga gilid ng bahay nyo o sa farm ninyo, hindi na kayo bibili. Uh, hihintayin nyo na lang. Pagkaraan naman ho dyan, pag natanim na yan, ilililim nyo ng konti. Huwag naman sa sobrang lilim, sa maliwanag lang. Yung sa ilalim lang ng puno, ano. Ang dami ho namin kinita dyan sa puno na yan.
Gano'n?
Ayan na. Hmm, ilang buwan lang ho yan. Eh,
Takpan ko na?
Lalagyan nyo ho ng ano, yung plastic. Ito, may nakita kayo na puno na ganyan.
Kaya ganun na lang ho, at sana eh ah, may natutunan kayo sa video ko. Paki-like, share, and subscribe na rin din po. At uh, paki panood na lang ho lagi para dumami-dami naman yung aming mga view. Kaligayahan na po namin mag-asawa. Ayun po si Missus
Hello.
Maraming maraming salamat. Bye-bye.